Kap, shout out. <laughs> Shout out, Kap. Ata sa Catigbian. Kuha baboy. Timbang, mga boss. Kuha tag mga 10 to 12 heads.
Karon, papel. Boss, yo.
Kawaton to ito yung baboy.
Maylag muulan karon.
Pero lamay dito. Bi lami alina, lami dito alina.
Ayun, mo di na kaluko pa to eh. Kana, ipi mo pultahan?
Duha na.
Ah.
Ano isa tunga.
Oo.
Okay na.
Ay, mong isa kuno.
Huktan na no. Ato lang kasaloy na tangina na mga ambak na. Kay di masilbig sako na busog mo niya. Init.
Na kuno ko isa. Jaha.
Saong na mga papel. Pagkadagko sa kapayas. Dagko ang kapayasa diri ay. Gamay punuan. Maliit yung puno. Laki yung ano, bunga. So maglatag tayo ng ganito, mga boss, sa sahig. Para hindi gaanong mainit. Tayo. Digami ng palay.
Di ba init eh?
Hindi ba ang tubig gamay? Kaya naman to. Toy, tabang to ilan. Ito yung mga baboy. Kulang pa yan ng lima ho. Balikan pa namin dahil ginawa namin harang yung uling. Yan, ito yung 15 uling na ikarga po. Tabang na sa to. Ta, tabang tayo inat. Tabi na. Napo na, napay ko no sa to. Ay, lima. Dito na kami last night, mga boss, pero 20 lang yung dala namin. Kaya bumalik kami this morning para sa baboy tsaka sa dagdag uling po. Uban juga bata kasi sige na. Dito naman yung another 5. Ha?
15 kilo, limit niyo ko.
The size. Pero ta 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 tansa naman na day.
Baboy. Kayo sa?
Adi na ikuan kauban may kanatong kuan ang Dili na.
Ay, igsuon na tong duha.
Labot ni diri kabot ha.
Sabot na.
Okay na ni?
Brown. Kana okay na. Asa may line dispose na di ay?
Hira. Dugang sa imo ha. Atong kuan ka.
Okay.
Eh.
Kanang usa. Pila na lang. Mamukha pa sa usa do ya. Ikapila man na ika.
Kasi ay kasi ang siguro na oh.
Kasi yan. Okay. Kailangan na kumpleto yung nasa certificate na 10. Para tayo makaalis na, mga boss. Hindi sayang yung biyahe. For next week, balik na naman dito. Ito pa. Doon pa yung ibang baboy. <laughs> Yan, mag ano, pasado alas 11 na. Siguro yung dating natin doon is sa 11:45 sa bahay na tayo, mga boss. Tapos na rin silang magkatay doon po sa mga ikutin this afternoon. Daylan, maka-absent yan. Absent na lang karon. <laughs> Ha? Absent ka karon?
Si ma'am.
Absent ka.
Si ma'am.
Oh. Hindi mo sagot yung ma'am, absent ka?
Oh. Sayaw man me.
Ah, sayaw mo ron?
Oh. Ah, ano.
<laughs> Di na pwede. Umaya ka school.
Ah!
Inay mo ma'am nga ni tap ni help ka arsag uling ug baboy.
Batman ka, Batman ka. Batman ka, Batman.
Ah, lagi school ka niya. Lagi ayaw ma-absent. Salamat, safe na nakauwi, mga boss. Uling diskarga yung mga baboy. Ito na pala yung mga ano po, natahi nila. May hinihintay lang kami isang kaibigan. Pa ano po, yung OFW nating kaibigan. Hintay namin na makarating dito or magpasundo kay Omar para siya na yung magtahi sa isa.
Kaki di ay. Abi ko gasimbol mo tangkal. Ha? Yan, kaikot na po tayo ngayong hapon, mga boss. Na yung isa ay sa bandang alas 4:30. Yan, para kay Boss Gerald Banas ng Guiwanon, Baclayon po. Ito rin yung 20 kilos na sibuyas dahonan. From Dagohoy po. Kaka-harvest lang. Usually kasi yung mga sibuyas namin dito is from Cagayan and Cebu. This time, yung sa Bohol naman po. Galing sa Dagohoy. Sa ano po, neighbor na ni Omar. 20 kilos yung hinatid and yung makonsume dito by tomorrow and sa Sabado is siguro ano lang po, dalawa lang nito, mga boss, or dalawa at kalahati. So yung sobra dyan is for next week na po. Sana may habol pang mga order next week para yun nga, hindi tayo maabutan ng pagkasira, ng pagkalanta. Kasi napakadali lang malanta ng ano po, ng sibuyas dahunan. Maliban na lang kung pinasok sa chiller. Ako din po di isa alis ngayong hapon. Hanap tayo ng panggatong. Kaya bukas na po yung start sa katayan. Kailangan natin ng more panggatong nila. Yung uling natin is meron pang hatid ngayong hapon ng 20 sacks. So, aabot ng mga 60 to 70 sacks na po yan, mga boss. So yung kahoy natin is ito lang po, konting-konti na lang. So kailangan kong babiyahe para sa balot na po.
Asa man eh?
Bull Tropics.
Mo gani kinsa may
Ah, wala nito sa kuan, sa Harbor View.
Ah, Harbor View.
Oh.
Dito may kusina god.
Yeah.
Ay, dito kusina. Ala.
Chachap-chapin yan. Eh, chachap-chapin. Ang ating worth 7K. Madam Maria Journey. Na, medyo late gid ba? Okay.
Sana lang. Yan, madilim na mga boss. Mag alas 6:30 na ho. Pahinga na rin. Ay! Bukas! Alas 6 yung ating call time para sa buong araw na katayan. April 4. Dahil may fiesta ng April 5 mga boss. Meron kaming Oo.
Ikab. Si Don Ikab.
Kompleto na naman yung ano bukas mga boss. Kompleto na naman yung recados ng El Lechsoneros.
Balbasan natin yung paa ni Ikab. Masyado
<laughs> Si Lanot saka si Ikab. Kulang namin. So, kulang pa rin yung ating baboy mga boss. Hindi pa umabot ng ano po, 40. So, kailangan natin gabiyahe bukas sa Luway para dagdagan yan. Huling araw na po bukas para mag ano po. <laughs> Ihap na nagkwarta ng delivery man, Yunads. 6 AM call time Yunads. So, till next video mga boss, isang masaganang pamumuhay po. Shout out ka pala kay Bossing, kay Boss Adonis. Salamat boss. So next time na lang baka makapasyal. Hindi kasi natuloy si Bossing dito. Kaya next. So, till next video, isang masaganang pamumuhay po. Paalam.
Paalam.